Okay. So, ito ngayon yung ulam namin sa umaga is pork tocino. In-slice-slice ng dalaga ko. So, simpleng luto lang ng pork tocino ngayon. Yung kawali is lagyan ng tubig. Lagyan ng tubig para pangpaluto ng tocino. Kung marami yata ang tubig na.
Sakto na dito.
Sobrang dami na niyan. Marami yan, nak. Marami. Bawasan mo konti. Tapos, kung may tubig na, lagay natin yung tocino. Hanggang antayin natin yan hanggang matuyo yung tubig at luto na din yung tocino.
At ito, kumukulo na.
Ito na nga.
So, habang kumukulo, antayin natin ano, yan, matuyo na siya. Halo-haloin lang natin para yung mantika mapasok talaga dun sa laman. Hanggang sa patuyo na siya ng patuyo, yan, medyo makikita natin, maitim na po yung gilid ng kawali. So, medyo malaking hiwa, putulin natin. Ang purpose din kasi yan na ini-slice-slice natin kasi para hindi malaki yung hiwa ng tocino. Para kung sa mga bata, katamtaman lang or saktong kuha lang natin. So, ayan, luto na guys. So, pag ganyan, huwag nating paitimin ng husto kasi medyo papangit din yung lasa. Mas maganda yan eh, juicy. Yung mapula-pula siya. So, ayan, ready to eat na. So, masarap na yung umagahan natin dito. Haluan na lang ng itlog kung may itlog or bulad kung meron mang bulad. Pero kung wala, masarap pa din yan. So, marami pong salamat. Please subscribe para po sa dagdag na mga videos. Sana makatulong. Maraming salamat.